Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas lalakas pa nga daw po ngayon ang San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang gagamitin na nga daw po ni J J Redick ang kanilang Big three laban sa Denver Nuggets. Kasunod nga po mga katrops na makuha ng San Antonio Spurs ang kanilang mga bagong veterano na sina Chris Paul at Harrison Barnes, ay legit na nga po na nag-improve na ng husto ang kanilang kasalukuyang lineup matapos nga po nilang masolusyonan ang kanilang mga pagkukulang ng nakaraang season. Ngunit kahit na ganon ay hindi rin naman nga po magiging madali para sa Spurs na maging competitive agad ang kanilang binuong bagong lineup. Kailangan para naman nga po nilang bumuo ng chemistry sa pagitan ng kanilang mga manlalaro, lalong-lalo na sa pagitan ng kanilang point guard na sina Chris Paul at Victor Wembanyama, gayong inaasahan nga po na silang dalawa ang magiging primary weapon ng Spurs sa kanilang mga laban. Yes, ayon nga po sa isang N B A analyst, gamit nga na po ang passing ability ni Chris Paul at ang athleticism at tangkad ni Wembanyama ay makakabuo nga po sila ng tinatawag na Lob City. Magagawa nga na po ngayon ng Spurs ang ginawa noon ni C P three sa Los Angeles Clippers. Magiging madali rin naman nga po ito sa kanilang team, lalo pat wala rin naman nga po ngayon isang mang player ang kayang makasabay kay Victor Wembanyama kapag hawak na nga po nito ang bola sa ilalim ng basket. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gagamitin na nga po ni J J Redick ang kanilang Big three laban sa Denver Nuggets. Sinabi na nga po mga katrops ni Coach J J Redick na sobrang nahihirapan ng Lakers na talunin ang Denver Nuggets sa nakalipas na dalawang taon sa N B A. Kaya kung gusto man nga po niya na maging successful siya bilang coach ng Lakers, ay kakailanganin nga po niya na makagawa ng game plan para matalo na nga po nila sa wakas ang Nuggets sa regular season at maging sa playoffs. At ayon nga po sa naging pahayag nito, isa nga daw po sa mga susubukan niyang paraan upang matalo na nga po nila ang Nuggets ay ang paggamit nga po niya ng triple tower sa tuwing makakaharap nila ang Denver Nuggets sa isang laro na bubuuhin ni Anthony Davis, Christian Koloko at si Jaxson Hayes. Napansin nga po niya na isa nga po sa mga rason bakit natalo ang Lakers last season ay dahil sa kahinaan nga po nila pagdating sa ilalim ng basket. Sa katunayan, parati nga po sila ditong nakukuhanan ng offensive rebound at nasasalaksakan ni Aaron Gordon at Nikola Jokic. Kaya upang mapigilan nga po nila ito ay kailangan nga po nila na pantayan ang lakas at tangkad ng frontcourt ng Denver Nuggets sa pamamagitan ng paggamit nga po niya ng kanilang bagong Big three. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.